Si Mike Cervera.
Hi! Sasabihin nyo, bagong Pilipinas! Ano ba ito? Ito, pag sinabi ko bagong Pilipino, bagong Pilipinas!
Yan, si Mike Cervera mga kabayan.
Bakit ho? Dahil tayo yung bagong Pilipino. Hindi tayo nagmumura.
Di ba may ano tanong
Hindi natin ginagaya si Duterte. Hindi natin ginagaya yung mga ugali pusit. Di po ba? Yes! Tayo yung bagong Pilipino!
Yes!
Tandaan niyo mga kababayan, kung ano man ang sabihin nila masasakit, huwag natin gagantihan!
Yan, tama.
Ito talaga, yung mga tao may totoong kasalanan! Hindi po natin sinasabi na sila'y mga mangmang, pero ganun talaga.
Si Crisolo andun, no?
Ang hirap makipagtalo sa alam niyong tanga.
<laughs> Ay, grabe.
So nandoon na po sila sa kabila. Ilang buwan na sila na nag-aaraw-araw tuwing Biyernes. Ano po? Pero nakita niyo ba na sila ay dumami? Hindi. Nakita niyo ba na merong disenteng pumunta ron? Wala! Kasi po, karamihan sa kanila, bayaran! Ito, Mike Cervera, ang bagong Pilipino!
Ayan mga kabayan, si Crisolo.
Pero nandiyan pa si Kwan? Sir Joshua, nandiyan pa?
Wala siguro kasi nag-comment na sa akin eh.
Ah, kanina nandito yun eh.
Yan, si Crisolo mga kabayan, ma mag-ano na, magsalita na.
Basta mga vlogger na P B B M, gwapo yan.
Okay, maraming salamat po sa mga nagpunta rito, sa mga sumuporta po, sa una kay Pangulong Bongbong Marcos, siyempre, sa unang pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Si Papa Bin T V.
<clears throat> Ah.
Ah, siguro naman, game over na. Baka may masabi pa sila. Ngayong araw na to, mga kababayan, nalaman natin ngayon kung kanino talaga ang tao nagmamahal. Di ba yung maraming nagmamahal o nasanay na lang sila kay Puset? Baka nga yung mga nagpunta ron, mga taga Davao lang eh.
Ay, grabe.
Kasi nung may nung meron silang EDSA rally ko, no, lumakas yata raw yung ticket sa barko.
Ano, <laughs> ano,
Galing Davao, nagtataka ba't lumakas yata ang ticket? Marami nagpupuntang Metro Manila.
Ngayon nalaman natin na mas marami talaga nagmamahal kay Pangulong Bongbong Marcos. Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, konti pa talaga to. Oo, siyempre. Marami pa akong susunod. Marami pa akong nakaset na sa ganitong pagtitipon, mga kababayan. Kayo ba, lahat dito, ay pumapayag ho na si Vice President Inday Sara Duterte, alias Jimenez, alias Puset, ay ma-impeach at matanggal sa kanyang posisyon? O, di ba? Eh, nagtataka nga ako sa kanila, mga kababayan. Si Pangulong Bongbong Marcos, noong po twenty twenty-two, gusto nilang palitan. Isinakto nila sa dalawang taon. Abay, gusto yata gayahin nyo kay Gloria Macapagal Arroyo, ano?
Tama!
Di na maulit yan!
Parang gusto yata i-take over yung apat na taon tapos sa twenty twenty-eight, pipilitin manalo para makaupo ng sampung taon. Aba, magaling! Magaling ang diskarte, ano? Eh, mabilis lang naman ang taon. Mapapalitan din naman si Pangulong Bongbong. Ang bilis na ng taon. Dalawampung taon pa, twenty forty-four. Ang bilis lang ng panahon.
Namamadali!
Mapapalitan na rin si Pangulong Bongbong Marcos sa twenty forty-four. Malay niya buhay tayo lahat, mga kababayan. Maraming salamat po.
Yan po, oh, mga ano, mga vlogger oh.
Tres, uno. Ayaw nyo na ba? You want more? You want more? Last shot na to.
Ating mga idol nandito.
Kanino kaya ang pinakamaingay? Sino? Sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Doon ko to ibibigay. Hey, sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Sino ang pinakamaingay? Doon ko to ibibigay. Pag sinabi kong pangalan, sabihin na apelyido. Okay? Okay? Pag sinabi kong Bongbong, sabihin nyo Marcos! Bongbong! Bongbong! Pag sinabi kong apelyido, sabihin na apelyido, Bongbong! Bongbong! B B! B! Pinakamalakas!
Uy! Oy! No, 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 no. Andito mga, mga kababayan, dito yung ating ah uh, yan, uh, Idol Johnny the Vlogger mga kababayan.
Hoy! Marami ah! Dito ba pinakamalakas?
Yan.
K D B lang ang malakas dito!
Bago ko
Magsasalita muna!
<laughs>
meron pang magsasalita!
Mayroon pa! Andito ang ating ah, ay isang ah.
Ko na, pinakapaborito nito sa social media. Walang iba, kundi ang kasama natin, Johnny! O J D, J D B Comments Pro Filipino, kasama rin natin ngayon!
Ayan, ayan. <laughs>
Ito, pagsasalitain ko to, di ko pwede. Dito ka, Johnny, pare.
Ayan mga kababayan, ang uh, ating ah, ayan, uh, dito yung ating uh, mga ano no.
Ito na si Johnny.
<clears throat>
Lord, I po sa inyong lahat, mga kapatid.
Ayan. Oh.
Alam niyo,
Ay!
kababayan, hagis mo na sa akin.
Ay!
Ako na. Alam niyo kung bakit po kakaiba ang araw na to?
Eh! Baka may kapatid yan!
Yan pong monument na yan,
Pre! Baka may kapatid yan, pre! Uy! Uy!
Sana all, sana all. <laughs>
ng pagpapatakbo.
Idol.
Niyo, na kayo po ay matutuwa ngayong araw na to, dito mismo sa People Power Monument.
<laughs> Uh,
Di ba? So ano ang ibig sabihin nun? Nagkaroon na po tayo ng unity. Di ba? Nag nag nagkaroon ng bunga ang isinusulong ni P B B M, ang unity, yung campaign period na pagpapatawad at pagkakaisa. Ah, kaya, yung mga natanong ko kanina, ang mga fourth generation, mga loyalist, wala nang, wala nang sa kalooban nila. Masaya sila. So ngayong araw na to, natin ang bagong definition ng People Power Monument bilang monumento ng pagkakaisa ng sambayanang Pilipino para sa interes ng ating bayan.
Huwag mo na maingay, mga kababayan.
Hindi para sa interes lang ng politiko na galit sa kapangyarihan.
tama, tama, tama.
So tatandaan natin ang araw na ito is no longer the day of hatred. Yan po sa People Power Monument. Bagkus dito natin malayang naisaboses ang ating kalooban. Nakapag, nakapaghatid tayo ng mensahe sa mga galit sa kapangyarihan, mga nagmamadali.
Diba? Na hindi tayo nalungkaw, tinawag, sinuportahan natin si Digong dati, tinawag tayong D D S, tinanggap natin, nirespeto natin siya, pero binastos niya ang ating Pangulo. Mga turangan, babalik tayo sa tunay nating sinusuportahan. Alangan naman manatili tayo sa kanya. Pinahiram lang natin siya ng pagbabatas.
Huwag maingay, huwag maingay.
Pinahiram lang natin siya ng respeto. Kung ano mas
<laughs>
May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. Silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at Ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.